Good morning, guys! Abot pa sa good morning kahit 5 minutes na lang. <laughs> Nag-lip balm lang ako. Anyway, punta na kami ngayon sa school. And then after that, tawag dito, punta kami kila mama kasi doon kami magla-lunch dahil nagluto daw si mama ng garlic, what's that?
Garlic buttered pasta.
Garlic buttered pasta. So, check natin. Alam niyo na si mama, para makatipid kami lahat gagawin. Sabi niya, dito na kayo mag-lunch.
O, di ba? Nakatipid tayo ng lunch na naman, di ba?
Nakatipid kami lagi ng lunch dahil kay mama. Kasi ganun yun. Ayaw niya as much as possible na gumastos kami.
Nagumastos tayo.
Kaya nag-o-offer yun lagi ng lunch sa kanila. Or sa kanya. Ganun talaga.
One time lang tayo hindi kumain ng lunch, yun yung nag-Ippudo tayo, di ba?
Ah, ayan lang yan yung Friday.
Mm.
Ayun. So, alam niyo naman, pag nanay, lahat gagawin para sa anak. Sabi nga ni mama kahapon, di ba nasa work kasi si Hain, sabi niya, kung talagang may enough lang ako, hindi na kailangan mag-work, ganyan-ganyan.
Mm. Ah.
Sabi niya, tutulong daw siya sa amin. Sabi ko, nako ma, wala nang challenge ang buhay kapag walang ganyan. Pag lahat ipoprovide.
Pag-provide, di ba?
Kasi ever since talaga guys, kahit na sobrang grabe yung kitaan nila mama before, hindi talaga ako nanghingi. Iba ang nakinabang, ibang tao yung mga <laughs> nakikinabang.
Ibang tao yung kinabang eh.
Imbis na ako, anak, na makikinabang sa kanila. God knows.
Ibang tao.
God knows guys, hindi ako pala hingi or anything. As in, hindi yung, ma, pahiram naman ng 50,000 o 100,000, ganito, ganyan.
Oo.
As in, lahat ng ginawa ko talaga, as in, sariling sikap talaga namin ni Daddy yun, na which is, nang hinayang ako.
Hindi ka na masusumbatan. Tsaka hindi ka nila masusumbatan.
<laughs> Pero at least wala naman sila masasabi. Alam nila mama yun. Alam, hindi talaga ako na kahit na sabihin mong pwede akong humingi anytime ng instant 50,000, ma, 100,000, wala yan sa kanila. Siguro mga times na 2,000, sisimula ako. Hindi talaga. Even high school ako or what. Kusa sila nagbibigay pero hindi ganun kalaki guys. Ah. Yun, nililibre kami sa pagkain, ganyan. Pero yung sabihin mo na sinamantala ko talaga na nagpaka-prinsesa ako, na nag-spoiled ako, God knows, hindi talaga. No, Dad, no? Na dapat ginawa ko kaysa sa ibang tao na lang napunta yung pera nila.
Mm. That's okay.
<laughs> But it's okay kasi kung gano'n, naasa lang ako sa magulang ko, siguro hindi ako mag-grow ng ganito.
True.
Hindi ako magpupursige sa buhay ko, natatamad-tamad na lang ako na para na lang akong alam mo yun, na umaasa na lang kami.
Mm.
Pero hindi talaga kami ganun. Kahit na sinabi ni mama kahapon yan, sabi ko, hindi ma, sabi ko, wala nang challenge yung buhay pag wala tayong pagsubok. Kasi hindi tayo mag-grow kapag lahat na lang hingi-hingi or bigay-bigay.
Mm.
Pero tsaka, hindi ever ako nag-a-ask or ano kapag talaga kailangan.
Meron ba dito?
Pero hanggat kaya, kinakaya ko talaga.
Alam niyo yun, guys. Pero, pasalamat na lang kami sa nangyari lahat. Kasi dun ka talaga mag-grow. Minsan, tsaka sabi ko, like, sinasabi ko kay Daddy, maging privilege tayo, Daddy, na isa tayo sa ginagamit ni God to be an instrument para makapag-inspire ng tao, makita nila yung story ng buhay natin, at makita nila na talagang buhay ang Diyos.
Mm.
Yun talaga yan. So, pasalamat tayo, guys. Pag tayo parang feeling natin saan ba tayo nagkulang, saan tayo nagkamali, saan ba ganyan.
True.
Wala yun, guys, kasi mangyayari at mangyayari yan, guys. Hindi pwedeng ganyan. Ayan, kakasabi namin dati na ay namin mang abala, ginagawa namin lahat.
At sinulat ko pa yung sa dun sa notes,
Pero, ano na, notes after tayo mag-usap
no? Sabi, avoid hospitalization bills for 2023.
for 2023.
Biglang nag-hospital ako.
Brain tumor at brain surgery pa.
'Di ba?
Kaya sabi,
Kaka-avoid mo, kakaiwas mo, sakit mismo lumapit sa akin.
oo. Oo. Pero, yun nga eh.
Kasi walang prayer.
Nag-depend kami, promise. Nag-depend kami. Kasi, kaya kami nag-depend, aminado kami kasi bagong work si Daddy noong January. Tapos nakita namin na grabe yung blessing talaga. So sabi na, nag-depend kami sa sarili namin at nung kita ko noon, okay yung online selling ko.
Mm.
Tapos siya bagong work. Grabe talaga.
Mm.
Anong nangyari after a month lang, sabi ni God, masyado kayong focus dyan ha. Masyado yung tinignan niya na. Kasi parang sa amin, ang laki-laki nun, ang ginamp ng salary niya from talagang, di ba, yung offer, benefits, et cetera.
Mm.
Parang nag-depend na kami na parang, okay, kaya natin to, ganito na, ganyan, ganyan.
Mm.
Tapos na yung kotse.
May paano pa, commit-commit pa ng salary.
May pa-commit pa kami every month. O magkano ilalagay ko sa ganito ko, magkano ilalagay niya na ganyan. Tapos biglang boom.
So, joint effort, di ba?
Sabi ni God, masyado kayong nalakihan na dyan sa offer ng bagong company, masyado kayong na-overwhelm sa online selling mo na nag-umu-okay na.
Bigyan ko yata ng brain tumor.
Ayan, nakalimutan nyo nang mag-depend sa akin, kinuha lahat. But it's okay. Ayan, akala ng demonyo, the more na mawalan kami ng faith kay God, mas lalo kaming lumalim, nag-depend kami sa Kanya.
Mas lumalim.
Yun talaga. Yan lang, na minsan maisip mo na tatapikin ka ni God na, hoy, pera lang yan, ano lang yan dito sa mundong to. Ako pa rin ang Diyos, ako unlimited, kaya-kaya ko ibigay sa inyo instant, pero kailangan, ay, ano ko muna, o mamaya bibili akong gamot, kailangan, okay, tomorrow na, okay, kami masyado kayo na-overwhelm dyan, nakalimutan nyo na ako, ha.
Ah.
Sige, kunin ko lahat yan, tignan natin.
Mm.
Pero kahit kinuha niya yun, guys, kung saan kami nagde-depend, hindi pa rin niya talaga kami pinabayaan kasi nakita rin namin yung mga totoong pamilya, totoong tao na nandiyan dyan. Doon kami grateful. So, ayun. Mas, alas ngayon, sa may victory group na kami.
Mm.
Mag-one to one na nga kami. Ayan. Kaya excited ako, looking forward ako to know More about that, about God din, and about one-to-one sa church namin. So, ayun lang. Kaya ito, may nasi-share ako sa inyo. Kahit pa paano naman natutuwa ako kasi may sense naman yung sinasabi ko na like, galing sa inyo, na thankful kayo na ganun nga, na na-inspire kayo sa my story ko. Maraming marami pong salamat dahil yun kay God. Ginagamit niya lang ako para makausap din kayo guys. So, yun lang. Basta kahit ano man yan, to God be all the glory.